Kahulugan ng lola sa panaginip. Isa sa pinakakaraniwang panaginip ay ang sa ating lola. Sa panaginip, malamang na makita natin ang ating lola bilang pinagmumulan ng katatagan, suporta at kaginhawaan. Siyempre, bihira na tayo ay magkaroon ng isang malay na relasyon sa kanila sa paggising sa buhay sa parehong paraan. Kaya ano ang ibig sabihin ng lola sa isang panaginip? Ano ang ibig sabihin ni Lola sa panaginip? Ang panaginip ng iyong lola ay maaaring mangahulugan na kailangan mo ng payo o pananaw ng isang matandang babae sa isang sitwasyon. Maaari rin itong maging isang indikasyon ng iyong mga damdamin ng pagkakasala o panghihinayang sa hindi pakikipag-ugnayan sa kanila ng madalas hanggat gusto mo. Maaari rin itong magmungkahi ng iyong pananabik para sa isang mas matatag at nakaayos na bahagi ng iyong buhay, tulad ng matatag na pagpapalaki na ibinigay ng iyong lola. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamamatay na lola. Ang panaginip ng lola na namatay ay maaaring sumagisag sa pagtatapos ng isang panahon sa iyong buhay. Sa isang punto, kailangan mong umalis sa iyong tahanan at humiwalay sa pamilya. Ito ay isang simbolo para sa pagtatapos ng isang bagay at simula ng isang bagong bagay. Baka mag-explore ka o maglakbay sa ibang lungsod para sa iyong mga layunin sa karera. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkamatay ng iyong lola. Ang panaginip tungkol sa pagkamatay ng iyong lola ay bihirang magandang senyales. Ang mga panaginip sa kamatayan ay karaniwang mga babala mula sa ating hindi malay na madalas natin tinatahak sa maling paraan. At ang ilan ay nangangatwiran na wala silang tunay na kahulugan. Ito ay maaaring mga hulugan na mayroong isang bagay na bumabagabag sa iyo sa totoong buhay. O maaari itong magpahiwatig ng isang pangmatagalang pag-aalala tungkol sa iyong kalusugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong lolang umiiyak. Kapag nanaginip ka tungkol sa iyong lolang umiiyak, sumisimbolo ito ng kalungkutan, kalungkutan at ilang uri ng pagkawala. Maaaring nangangahulugan ito na ang iyong mga relasyon ay hindi matatag o nahihirapan kang harapin ang mga hamon ng buhay. Ang panaginip na ito ay maaari din sumagisag sa pagnanais na makaramdam ng malapit sa isang tao o maaliw ng isang tao sa iyong paggising.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa namatay na lola. Kapag napanaginipan mo ang tungkol sa namatay na lola, maaari itong mangahulugan na hindi mo namamalayan na tinutugunan mo ang kahalagahan ng taong iyon sa iyong buhay. Marahil ay iniisip mo siya kamakailan at sinusubukan mong magpatuloy. Ang panaginip na ito ay maaaring nakababahala at maaaring hindi mo namamalayan na sinisisi mo ang iyong sarili sa kanilang pagkamatay. Kailangan mong itigil ang pagsisisi sa sarili mo. Isipin mo lagi na kahit wala na siya for good, she will always be in your heart and part of your life. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkahulog ng lola. Kung nanaginip ka tungkol sa pagkahulog ng lola, ito ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng pagkabalisa o pag-aalala. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakaramdam ng labis na kabiguan sa mga kasalukuyang pangyayari. Marahil ay pakiramdam na ikaw ay nasa tuktok ng mundo kasama ang lahat ng iyong mga nagawa. Ngunit pagkatapos ay biglang nawala ang lahat ng ito pagkatapos na madulas at mahulog mula sa isang mataas na tore. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumanaw si Lola. Ang panaginip na pumanaw si Lola ay isang tanda na naghuhula ng malas at kasawian. Ito ay sumisimbolo sa pagkawala ng isang mahal sa buhay o isang nalalapit na pakiramdam ng pagkawala. Maaaring sinusubukan ng iyong subconscious na ituon ang iyong pansin sa pagiging tiyak ng sitwasyon. Isang bagay na mahalaga sa iyo ay maaaring mawala o namamatay at dapat mong kilalanin ito at kumilos ayon dito. Konklusyon, ang panaginip ng iyong lola sa pangkalahatan ay nangangahulugan na kailangan mo ng kanyang payo o pananaw sa isang sitwasyon o naghahangad ng isang mas matatag at nakaayos na bahagi ng iyong buhay.